Ang dami na nito ba? May pambayad ka ba nito?
Alam mo, bayad ka. May laman ba Gcash mo?
Wala ka ng pambayad ha. Iwan ka na lang dito.
May laman ba Gcash?
Tulong-tulong ka lang muna. Ano yun? So yun guys, for today's video is pupunta tayo ng Laguna. Ah, bibili tayo ng biskwit pang pantinda, pang negosyo ni Commander kasi libangan niya. Baho. Ah, pupunta tayo. Ilalak ba to? So yun guys, samahan niyo ako. Bumili ng biskwit na pang negosyo, pautang, pautang ganun. So yun guys, tara. Sama tayo pa Laguna. Doon kasi yung murang mga bilihin eh. Mura daw dun. Pero nakabili na kami dati doon, pero ay, yung susi. Ay, dito na pala. Nakabili na kami dati doon yung pinangnegosyo namin. Kaso nung nag-pandemic, nalugi din agad kasi may hindi nakabayad, may nawala ng trabaho. Yun. So yun ang nangyari. So ngayon, tatry ulit namin. So tara, samahan nyo kami. Ha? Bumidikit sa katawan yung ano, kasi magagalaw yan. Bumidikit sa akin, eh, wala na yata. Ay. Teka, teka.
Hindi. Basket din. O basket.
Hindi, ito basket. Ito. Ah, basket mo na lang.
Hindi.
Ah. Kung marami bibilin mo ah.
Ah. Sorry.
Baka ubusin mo na yan ah. So yung guys, dito na sa loob. Ayan, mimili na si Commander ng mga paninda niya. Nakapili ka na?
Ayan. Kailangan yung matutuwa yung mga customer mo, ha? Ha? Yan. Pipili na yun. Kailangan yung sulit yung pagkabayad nila na matutuwa sila, ha? Ha? Yung mga masasarap ang bilhin mo para yung mga yung customer mo enjoy naman. Sulit yung bayad o kaya utang nila, di ba?
Ganda po mga tindahan.
Ha? Eh, wala ka man tindahan ito. Ano maganda? Tindahan. Nasa ka na. Marami na tayong pera. Yan dito guys, marami dito. Mura lang. Yan tayo, konting tubo. Okay na yun. Mga biskwit, mga ano ng mga pambata, maganda yun.
Ito pa naman nakuha ko.
Siyempre, iba ibang ano, yung mga ano natin dati na ako. Ha?
Yan.
Yung mga candy-candy kasi nakakasira ng ngipin yan. Yung mga tinatinapay lang, mga pambata, mga ganito ng mga bata. Yung ganito, oh. Ito. Ube. Biskwit. Yung mga biskwit kasi may mga gusto ng mga bata, di ba? Ha? Mga ano yan, mga choco na ano, biskwit. Kaya ito mga eggnog, oh, eggnog.
Ano yan? Ako na ako na mag...
Okay, yan na lang daw. Sige, ikaw nga. Yung pandemic na, ayun na, doon na nagkanda leche, leche, nagkalugi-lugi. Hmm, walang nakabayad, eh. Wala kang no choice naman, wala kang mamagawa kasi lockdown. Ang dami na walang trabaho. Kaya lockdown din kami. Ubos ang kapital. Ito, mag-umpisa ulit tayo, malay mo. Baka dito tayo pala rin na, di ba? O, sa mga customers natin dyan, ha, ito, meron na kaming paninda. Order na kayo, ha. P M nyo lang ako kung anong kailangan nyo. Pwede rin utang, pero bayad agad, ha? Yan na. Baka dito na tayo yumaman. Ang dami na nito, Bea. May pambayad ka ba nito?
Alam mo, ibubayad ka. May laman ba Gcash mo?
Wala ka ng pambayad, ha? Iwan ka na lang dito. Tulong-tulong ka lang muna. Ano yan?